Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya kung nandyan ka na rin lang, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha mo. At ngayong araw na to, no, pag-uusapan natin ang tungkol sa joint venture <laughs> ng mga backyard farmers. Kasi yung mga malalaki, wag na natin pag-usapan yung mga malalaki, no? Kasi ang malalaki, pag nag-usap ang mga yan, talagang negosyo, talagang as in, walang gustong malugi. Ibig sabihin, yung sharing mula dun sa expenses at saka sharing dun sa income, talagang clear sa kanila. Pero kalimitan, no, nangyayari yung medyo hindi clear na usapan doon sa mga maliliit na negosyo, kagaya ng backyard farm, no? Backyard layer farming. Minsan may mga magkakapatid na nag-uusap na mag-joint venture or kaya magpinsan, ganyan, magkaibigan, ganon, no? Mag-joint venture sila. Tapos ang usually na pag-uusapan lang nila ay yung expenses. O di halimbawa, yung isa nakapag-isip na mag-layer farming, tapos yung isa naman interested siya, so nakipag-usap siya, o mag-joint venture tayo, di ba? Mag-joint venture tayo, kapatid. <laughs> Tapos hati tayo sa expenses ng feeds, sa vitamins, ganyan. Pero hindi nila napag-usapan yung expenses dun sa electricity, sa tubig, sa labor, dun sa delivery, ano, yung kung halimbawa magde-deliver sila, ganyan, siyempre, no? So, yung nakapag-isip ng negosyo na yon, automatic na kung backyard, no, siya yung nagso-shoulder dun sa electricity, sa tubig, kasi nakatap sa kanya lahat yon, no? Ngayon, para hindi maproblemahan, no, para hindi mamroblema. Kasi actually meron nagtanong sa akin. <laughs> Kaya sa halip na ang topic ko kanina ay yung possible na kita ng mga wholesaler na twist, no? So ito na lang muna ang kinontent ko kasi ito lang muna i-discuss ko kasi alam ko na hindi lang yung nagtanong na yon ang may saloobin na ganon or may problemang ganon, no? Na kapatid mo, kasama mo sa backyard farming, pero yung income ninyo hindi niyo napag-usapan kung paano ang hatian ninyo, kung ano ba yung tatanggalin niyo doon, no? Kung babayaran ka ba sa labor dahil ikaw ang gumagawa, di ba? Example, magkapatid.
Kasi usually nangyayari ito, no, sa mga maliliit na mga businesses. Hindi lang yung mga ibang negosyo, kundi pati rin sa layer farming nangyayari yung ganon. So magkapatid, nag-usap, mag-joint venture sila. So hati sa feeds, hati sa vitamin expenses, no, yung lahat ng mga gamot, hati sila sa mga gastusin. So lahat ng mapapagbentahan ng itlog, yung gross sales nila, no, iniipon muna. And then hindi ginagastos. Ngayon, poproblemahin mo ngayon kung hindi kayo nag-usap ng maliwanag kung paano niyo ba hahatiin yung kita ninyo. Maraming nakakaalam na kung paano, no, pero meron pa ring mga hindi nakakaalam tungkol sa mga tamang hatian. Kasi yung iba, paano ba? O, 60-40 na lang ba or 70-30? Eh, sa akin nakakabit ang kuryente at tubig. O, di ba? So, para maliwanag, ganito 'yon. Doon sa gross sales, no? Doon sa gross sales, di ba naiipon naman? So, at the end of the month, computed, dapat nakarecord lahat yun, no? Computed yung feed expenses at saka yung lahat ng inputs, no, na doon sa feeds at saka yung mga gamot, o, di ba? So, babawasin yon. Kasi hati daw sila, no, di ba? So, babawasin muna yon, yung pinaghatian na yon. And then, kung magkano ang na-spend nila, no? So, pagka na-compute nila lahat yung gross sales, o tapos yung feeds, yung vitamins, o di kasi doon pantay yung ano nila eh, sharing nila eh. So, babawasin yon, no? At kung magkano yung gross sales ay yung gross income nila, no? Doon babawasin na ngayon yung labor. Pero kailangan munang pag-usapan yung labor, yung labor ng siya yung namamahala. <laughs> Kasi 'di ba? Ikaw ang ikaw nag-share nga kayo ng expenses sa feeds at saka vitamins, pero ang labor ikaw ang gumagawa. So dapat ikaw at least may reward ka man lang. Hindi free kasi hindi free ang labor. Kahit nga ikaw yung gumagawa sa mismong backyard layer farm mo, kailangan may reward ka. Hindi pa pwedeng hindi mo bigyan ng reward ang sarili mo. So dapat pag-usapan, no? Dapat pinag-uusapan ng magkapatid, magpinsan, magkaibigan na nag-joint venture <laughs> sa layer farming kung anong gagawin nila, no? So i-clear dapat na magkano yung reward ng tagagawa kasi gigising siya ng maaga, 'di ba? Gigising ng maaga para maglinis, magpakain, brush ng mga kainan, ng inuman, o siya pang maglalagay.
Alam mo yon, yung time niya nako-consume doon, di ba? Before napapasok sa trabaho or what, kung ano pang gagawin niyang iba. Tapos, yung kuryente at saka tubig, kailangan din pag-usapan, no? Kung magkano yung iaambag ng backyard farm nila doon sa kuryente, di ba? At saka yung tubig. Kasi siyempre nakatap, o eh, di ba? <laughs> Eh, hindi nila nakukompute maigi yung ano, yung water at saka electricity bill nila kasi nga nakatap, di ba? <laughs> Pag-usapan yung maigi kung magkano yung babawasin, di ba? So after na mabawas na, yun yung after mabawas yung feeds, yung mga medicines, no, yung vitamins, yung expenses nila doon. Tapos nabawas na rin yung kung magkano yung napag-usapan na reward ng tagagawa, yung tagatrabaho doon sa backyard farm, doon sa dalawang mag-partner na yon. Yung electricity, yung tubig, babawasin nila yon, no? At kung nagde-deliver pa yung ano, taga-deliver pa yung mismong namamahala doon sa negosyo nilang dalawa, tapos gagamit pa ng ano, tricycle, motor or sasakyan kung ano man, eh syempre, yung ano niya, yung maintenance ng sasakyan niya ay, 'di ba? Yung gas, o alangan namang libre 'yon, 'di ba? So, i-charge niya dapat 'yon, may charge 'yon, hindi libre. Kasi malulugi yung isa pagka hindi niya i-charge 'yon. So, lilista niya dapat 'yon. And then pag nabawas na 'yon, doon yun yung net income nila for the month, doon sila maghahati na kahit na 50-50 na ang hatian, no, 'di ba? 50%, 50%. Kasi kung 70-30, sa akin lang ha, kung 70-30, kung 70-30 ang hatian, tapos saka mo iisipin kung doon sa 70, halimbawa ikaw na taga-manage, no? Ikaw yung taga-manage doon sa farm. 70 nga sa'yo, 30% doon sa kapatid mo or sa kung sino mang kanegosyo mo. Tapos yung 70% na yon, ikaw pa ang ano, iisipin mo ba kung magkano ba yung kuryente, <laughs> magkano ba yung tubig, magkano ba yung gas ko na nag-deliver, o di ba? Magkano ba yung ano mo, yung reward mo naman sa sarili mo na nagtrabaho ng buong buwan na ikaw nagwawalis ng ipot, ikaw yung naglilinis ng inuman, linis ng kainan, di ba? Gigising ng maaga, susundin mo yung oras nila ng yung mga alaga mo, kung ano yung pinagpakain mo ng umaga, tsaka ano yung hapon, no? Yung tanghali. Yun din, hindi po pwedeng mapalitan. O di ba? Tapos ikaw pang pupunta, ano, bibili ng feeds. O syempre kung ano naman, ikaw pa ang pupunta doon sa store. So gagamit ka na naman ng gas. <laughs> Di ba?
So, iisipin mo pa yon. O di malamang baka may lugi ka pa kung ganon, di ba? So, mas maganda kung ang computation nyo, mas maganda ang computation kung ganon ang gagawin. So, kung hati-hati man dun sa feeds at saka ano, dapat may reward yung gumagawa. May reward talaga yung nagmamanage ng negosyo nyong magpartner. Kasi, ikaw na nag-invest ng pera doon na nakihati ng ano, di ba? Sabi, paghati nga kayo sa expenses sa feeds. Hindi ka naman nag-invest ng pawis mo doon para doon sa labor. <laughs> Di ba? Ang hirap magpakain, ang mahirap maggumising at maglinis. Tapos, ang ano, ang hatian ay hindi maganda. So, mas clear kung ganon. Di ba? Bawas lahat. Di ba? At saka yung matitira na, dun na kahit mag 50-50%. So, sana nagkaroon kayo ng idea. Ito ay ano ko lang naman to, ito ay opinion ko lang naman ito. Ito ay sa akin lang para mas maliwanag, no? Depende na rin dun sa mag-business partner kung ano talaga ang gusto nilang ano gawin dun sa hatian nila. Kasi kaya ako diniscuss ito kasi hindi naiiwasan na meron talagang ganito na nagjo-joint venture tapos hindi clear yung usapan nila tungkol dun sa ano, dun sa sharing ng income. <laughs> Kung anong babawasin nila doon, kung yung taga-manage ba eh magkano ang reward niya para naman meron namang ano, alam niyo yun, yung pangay-ayo in Ilocano, pangay-ayo, di ba? Basta in short, yun ay reward in English. Para naman at least masaya naman siya na bawat umaga gigising siyang magpakain, magpainom, maglinis, mag-isip kung kung paano niya gagamutin yung mga may sakit, <laughs> di ba? Bibili, magde-deliver, bibili ng feeds, magde-deliver ng itlog. Oh, so, see? Di ba? Clear. At least kung hindi man ito ang susundin ninyo, no? Nagkaroon kayo ng idea kung paano gawin ang sharing doon sa income. <laughs> Kung clear kayo doon sa sharing ng capital, dapat clear din ang sharing sa income at kung ano ba yung mga babawasin doon, no? At hanggang dito na lang, no? Sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng nanood sa mga videos ko na sunod-sunod na natutuwa ako kasi alam nyo, kahit papaano nakita ko YouTube ano, nasasuggest naman, YouTube recommendation, <laughs> parang mga ganun. So yung sunod-sunod na video ko, at least naman naabot niya yung requirement para ma-recommend siya <laughs> ng YouTube. Pero siyempre, maliit lang ang channel ko. So alam nyo naman, kung maliit ang channel mo, kahit na nare-recommend, minsan hindi clickable, hindi nag-fit lahat na sa mga tao yung content mo, kasi naman ang content ko ay serious. <laughs> Di ba? Seryoso ang content ko. So, mas marami ang may gusto sa mga funny-funny, mga pasyal-pasyal, mga ganyan, pagkain. So, Okay lang. At least nakakaipon-ipon ng subscriber at saka mga viewer. So, salamat sa inyong lahat. Sana pagpalain tayong lahat.